Mag-grocery shopping tayo sa isang Asian store dito sa Fairbanks. Ang Fairbanks ay mga one and a half to two hours drive galing sa Delta kung saan kami nakatira. Meron silang rambutan, ang presyo ay six dollars and fifty cents per pound. So kumuha ako ng mga apat na pounds kasi minsan lang kami makahanap ng rambutan dito sa amin. At meron din silang balut na two dollars at ninety-nine cents yung isa. Doon daw sa amin sa Capiz ay thirty to forty pesos na yung isa nito. Nung nakauwi ako last time, twenty-five pesos lang isa nito. Lemongrass, three dollars point ninety-nine cents per pound. Ang nakuha ko ay point three eight pounds, so one dollar fifty-two cents yung presyo. Talong ay three dollars and ninety-nine cents din per pound. Pounds po pala yung gamit dito sa Amerika at yung isang kilo ay nasa two point two pounds, so ba- kayo nang bahalang mag-convert. Basil, point two four pounds yung nakuha ko, so two dollars at sixteen cents. Meron din silang dahon ng ampalaya, pero yung kukunin ko is yung frozen na sliced galangal. Ewan ko kung yung galangal ba yung pronunciation niyan, pero ito yung ginagamit sa mga Thai food. Yung parang luya din siya. Yung presyo niya ay two dollars fifty cents per pack at kumuha ako ng dalawa. Kukuha din ako ng bangus. Yung bangus nila dito ay six dollars ninety-nine cents per pound. At yung isang pack na nakuha ko ay fifteen dollars ninety-eight cents. So, ang mahal ng bangus dito. Tilapia, three dollars at forty-five cents per pound at kumuha lang ako ng isa. Yung presyo nito ay five dollars sixty-two cents kasi one point six pounds ito. At ito lang din yung nakukuha namin na saba na saging dito. Steamed na ito siya, so luto na to siya, pero frozen. Yung presyo niya per pack ay three dollars at ninety-nine cents at kumuha ako ng apat. Ang mahal din. So, bali one hundred nine dollars at eleven cents lahat yung pinamili ko dito sa Asian store at hindi ko nasama yung ibang pinamili ko kasi medyo nahiya akong mag-video sa loob, hindi ko na video lahat. Naisipan kong i-video yung mga presyo ng bilihin dito kasi yung isang viewer nagtanong siya na, na ilista ko daw kung magkano yung nilalabas naming pera kung halos eighty percent yata ng pagkain namin ay galing sa farm. I think hindi naman umabot sa halos eighty percent yung pagkain namin na nakukuha namin sa aming garden kasi marami pa rin naman kaming nabibiling mga pagkain na halimbawa yung mga produce or gulay na hindi namin kayang patubuin, binibili pa rin namin yan sa grocery. At dahil Pilipino din tayo, hindi rin pwedeng hindi tayo kumain ng mga pagkain sariling atin. So kahit na mahal yung mga presyo ng mga bilihin dito, especially yung mga Asian ng gulay o pagkain, pikit mata na lang minsan binibili namin dito kahit mahal. At yung dahilan kung bakit kami nag-garden sa summer kahit maiksi lang, ay para makatulong ng kahit konti man lang sa aming gastusin sa pagkain namin sa pang-araw-araw. At kaya din kami naghahunting ng moose kasi laking tulong na hindi na kami bumibili ng karne kasi mahal din yung karne dito. Ang binibili lang namin minsan is manok at isda. At yan lang po yung ating video today. Salamat sa pakikinig at sa panonood. Hanggang sa next grocery shopping namin, isi-share ko din ulit sa inyo yung presyo ng iba pa ditong mga bilihin. Bye-bye!